Ipinatigil ng Department of Environment and Natural Resources ang land agreement nito sa Sitio Kapihan kung saan nakatira ang mga miyembro ng SocorroBayanihanServicesInc. Dahil yan sa paglabag sa ilang probisyon ng kasunduan. Nasa frontline ng balitang yan, si Gio Robles.
Formal nang sinuspinde ng Department of Environment and Natural Resources o DENR ang kasunduan nito sa SocorroBayanihanServices sa lupang kinatatayuan ng Sitio Kapihan sa Socorro, Surigao del Norte. Sa pagpupulong kasama ang ilang kinatawan ng SBSI, inilatag ng DENR Region 13 ang mga paglabag ng grupo sa Protected Area Community-Based Resource Management Agreement o PACBRMA na 2004 pa nagsimula. Sa ilalim nito, pinapayagan ng gobyerno ang SBSI na i-develop at pangalagaan ang higit 3 ektaryang lupa na sakop ng Barangay Siring sa loob ng 25 taon. Pero labag daw sa kasunduan ang pagtatayo ng istruktura sa Sitio Kapihan na isang timberland area o forest land.
Kasama po yan sa condition. Bawal po maglagay ng mga permanent structures at resettlement area.
Hindi rin pasok sa kasunduan ang pagbabawal sa pagpapasok sa lupa lalo't pag-aari ito ng gobyerno. Tuluyan na ring tinanggal ng mga pulis ang mga harang na itinayo ng SBSI sa mga checkpoint papasok ng Sitio Kapihan.
To it.
Dinepensahan naman ng DENR Region 13
Yeah, how many
In 2021 and 2022, reminding them of their obligation.
kung bakit nabitin ang pagpapakansela ng Protected Area Contract sa SBSI. May mga reklamo na raw mula pa noong 2019 pero naantala raw ang pagsisilbi ng suspension order dahil sa pandemya at mga kalamidad.
protected Out of the 114, 22 PAs have area in Las Piñas? We don't make money out of it. We donate.
So while we've been doing our monitoring regularly in the areas, I must admit that for humanitarian reason, parang nakonsider ko po yun na hindi ko recommend for cancellation.
Sa kabila naman ng suspension order ng DENR, hindi raw agad paaalisin sa Sitio Kapihan ang mga miyembro ng SBSI. Maging ang pagtatanim na isa sa mga pribilehiyo ng PACBRMA, magpapatuloy din muna pansamantala lalo't karamihan sa SBSI ay magsasaka. Si Nanay Giselle tila nabunutan ng tinik sa lalamunan nang malamang may pagkakataon pa silang manatili sa Sitio Kapihan.
Masaya kami, sir, kung ganoon nga. Dahil ayaw naming umalis dito eh.
Kung ano ang gusto ng DENR, susundin po namin. Yes, we are willing to cooperate.
Nakatakdang magpadala ng bagong team ang DENR sa Sitio Kapihan para sa investigasyon ng mga umano'y paglabag sa batas ng SBSI sa naturang kasunduan. Nagbabalita mula sa Frontline, Gio Robles, News 5.
Mga kapatid, Cheryl Cosim po. Iba na ang may alam at may pakialam sa panahon ngayon. Para sa tuloy-tuloy na balitaan sa Frontline, mag-follow at mag-subscribe sa social media pages ng News 5.